Good morning, guys. Ito pala si DaddyMarino. Kumusta, kabaro? Kaya pa ba? Tuloy mo lang yan. Ngayon, ang iba-vlog natin ngayon tungkol sa pagkuha ng DMV license or driver license dito sa North Carolina. Kaya stay tuned kayo. Pero bago tayo kumuha ng driver license, mag-review muna tayo. Itong reviewer is galing pa sa mga Pilipino dito. Binigay sa amin, kaya nga sobrang bait nila. Binigyan kaming reviewer. Ito yung tinatawag nila na cheat sheet ng DMV. Basahin mo lang at saka may tanong na 1 to 150 kung hindi ako magkakamali. Then may pupuntahan ka na site para doon ka mag-practice ng test. After ng take ng exam mo sa pre-test, malalaman mo kagad kung bagsak ka ba or pumasa ka. Ang galing nga ng cheat sheet na to dahil maraming natulungang Pilipino dito sa US. Actually, every state, iba-iba yung rules. Kaya yung binabasa ko, rules po yan ng North Carolina. Lingid po sa kaalaman ng iba, nag-take na po ako ng exam last Friday. Kasama ko yung friend ko, then si Mrs. Fortunately, kaming tatlo is bagsak sa exam.
Oh my God.
Pero ang kagandahan, walang bayad po kahit bagsak ka. Then babalik ka within 7 working days. Kaya sabi ng mga Pilipino dito, only retake test sa DMV.
Kaya this week, babalik kami ni Mrs. para mag-retake ng exam. Balitaan ko kayo kung anong progress ng pagkuha namin ng driver license dito sa USA. Hanggang dito lang muna yung vlog ko. Please subscribe DaddyMarino in the US in YouTube and Facebook, and paki-like na rin and share. Daghang salamat.